Nagpapatuloy ang Balikatan exercises sa mga tropang Pilipino at Amerikano sa West Philippine Sea. Pero sa gitna po nito, ilang barko ng China ang nagpakita ng kanilang presensya sa teritoryo. Magbabalita si Reiniel Pawid.
Bumungad ang Chinese ship na ito sa ikaapat na araw ng Philippine-U S Balikatan Exercise nitong linggo. Six nautical miles ang layo nito mula sa B R P Ramon Alcaraz. Simula nitong Sabado, ito na ang ikatlong Chinese vessel na namataan sa loob ng ating two hundred exclusive economic zone. Sabi ng Philippine Navy, fifty nautical miles lang ang layo nito sa mainland Palawan.
We have seen a Jiangkai two class guided missile frigate of the Chinese.
Pero hindi naman umano nakikitang balakid ng Philippine Navy ang Chinese vessel sa Balikatan.
Right now, they are not within our path, so they are not a hazard to safety of navigation.
Bandang alas dose ng tanghali kahapon, bumaklas naman sa Balikatan ang French Navy ship na Vendémiaire. Kasabay niya, nagkaroon din ng maritime search and rescue operations. Nagsanay para sa iba't ibang water emergencies ang B R P Ramon Alcaraz, B R P Davao del Sur at barko ng Amerika.
We will simulate a missing person at sea, and all the participating ships will search for it. And so it will test our interoperability in searching.
Kada araw nagsasanay rin ang apat na barko sa formation and steaming. Dito'y nahahasa ang mga Navy sa pagposisyon tuwing may pag-atake o pagprotekta ng barko. Magpapatuloy ang Balikatan hanggang May ten. Para sa one P H, Reiniel Pawid, News five.